Nag-ikot naman sa lalawigan ng Zambales ang Presidential Communications Office upang ipaalam sa publiko ang kahalagahan ng National Security Policy o NSP framework ng pamahalaan. May report si Joshua Garcia live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Nandito tayo ngayon sa Philippine Merchant Marine Academy sa San Narciso, Zambales, kung saan umarangkada na ang 3-day workshop ng Presidential Communications Office patungkol sa National Security Cluster. Audrey, sa unang araw ng aktibidad kahapon, ibinahagi ng mga key resource persons mula sa National Security Council, ang Philippine Navy o at Philippine Navy ang ilang mahalagang impormasyon at kanilang mga inisyatibo na makakatulong kapwa sa media at mamamayan na lubos na maunawaan ang National Security Policy o NSP framework ng pamahalaan. Binigyan diin ng NSC ang kahalagahan ng consistency pagdating sa mga polisiya sa national security at dapat na pangunahing interes ng mga Pilipino ang isinasaalang-alang. Tinalakay naman ng Philippine Navy ang Comprehensive Archipelagic Defense Concept at AFP Modernization Program Horizon 3, alinsunod pa rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kung saan prioridad nila ang pagpapaigting ng kanilang cyber warfare, kasabay ng kanilang panawagan sa mga mambabatas na madagdagan ang kanilang pondo para sa sandatahang lakas. Kung saan kailangan din nga dito, Audrey, ng halos 2 trilyong piso para sa Horizon 3 o pagpapalakas ng cyber system, surface and subsurface capability, air interdiction capability, missile and counter-missile system capability at iba pa. Ilan sa mga naging talking heads sa nasabing workshop kahapon, Audrey, ay sina General Benjamin Madrigal, Deputy Director General ng National Security Council, Captain Lodigar Casis ng Philippine Navy, habang dumalo rin sina Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo at iba pa. Audrey, nakatakda namang pag-usapan ngayong araw para sa second day ang foreign o mga foreign policy kasama ang Department of Foreign Affairs, gayon din ang pagpapaigting ng narrative ng bansa hinggil sa West Philippine Sea, kung saan inaasahan nga makakasama sa mga diskusyon sina Foreign Secretary Enrique Manalo, PCG spokesperson Jay Tarriela at DILG Secretary Benhur Abalos Jr. At yan muna ang mga pinakahuling balita dito sa San Narciso, Zambales. Balik sa inyo, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.